Alin ang maituturing na wika ng karunungan?
Ang wikang Ingles o ang wikang Pilipino? Minamahal naming mga kamag-aral, mga magulang, mga guro at prinsipal, mga panauhing pinagpipitaganan. Narito ngayon sa ating paaralan. Magandang umaga po ang bating marangal. Ang buwan ng wika ating ipagdiwang. Ika-6 na baitang po ang amin pong alay, ipinagmamalaki isang balagtas. Sa umaga pong ito, aking ipakikilala ang dalawang batikan maganda at mahusay na kamakata. Sa pangangatwiran, hanga ka sa kanila. Pasalubungan natin sila ng masigabong palakpakan. Sa wikang Filipino, ang mga ngatwiran nakatayo ng buong tikas sa aking kanan at sa wikang Ingles, handa na ang makakalaban, nakatayo sa gawi ko naman kaliwa, handa na makipagtagisan. Kinamulatan ko'y wikang Filipino na lumaganap sa lahat ng dako. Samantala naman, ang wika ng dayo, tinangkilik rin naman ng maraming tao. Mainam marahil pagtaluhan ito. Upang matapos ang ganitong issue, magtatanong ako sa inyong dalawa, sino ang nais na sa inyo ay manguna?
Isang katangian nating Filipino ang pagpaparaya sa isa pong dayo. Kaya dayong wika, mauna na kayo. Ako ay susunod pagkatapos ninyo. Talaga pong ganyan ang ugali rito. Kami mapagbigay, lalo't estranghero.
Sa inyong ginawi, ako'y nahihiya. Ipagpilitan pa ang sariling wika. Ngunit hindi naman ako magkukusa kung tinawag na rito'y magbadya. Maraming salamat sa pagpaparaya. Maging karapat-dapat po ako nawa. Di makasasamang kami pag-aral ng kahit na sino o taga saan man. Ang layunin namin magkaunawaan ang lahat ng tao sa mundong ibabaw. Hindi namin hangad na kami mang-agaw ng sariling wika ng kahit ninuman.
Kay liwaliwanag ng mga sinabi, kaugnay ni Ingles ang wikang sarili. Hindi naman daw na kaugnay ni Ingles ang wikang sarili. Lalong masabik kayo't mawiwili sa pakikinig ng mga igaganti ni wikang Ingles sa hindi kakampi. Hindi naman daw nais na mang-api. Mga nakikinig ang pakiusap ko, huwag kayong uuwi habang nagtatalo. Kaya sa lahat, paksang pambihirang narinig ninyo'y kinasasabikan sa lahat ng dako.
Pakinggang mabuti, wikang Filipino, itinuturing pinagmulan ng dunong. Sa unang pagtindig palakpakan ninyo.
Bagamat di dapat ako'y palakpakan, ganti ko'y salamat sa inyong pagtanan. Ako'y hindi naman nakikipag-away sa wikang banyagang Ingles dito'y tumatahan. Lilinawin ko po ilang bagay lamang para sa maraming mga kababayan. Malaon ng talos at batid po namin na may kababayang salungat sa amin. Pinagbibintangan na ng aalipin wikang Filipino sa ibang wikain. Ito po ang nais na aming linawin sa mga kapatid sa ibang lupain.
Ano ang sabi, di ba't simula pa? Inyo nang narinig, kaibang-iba. Sa pakikinig ng mga ibang-iba. Isang pambihirang paksang talaga ang mapapakinggan at matututo pa. Mga narinig, tunay ang halaga. Kahina-hinayang kapag umalis ka, si wikang Filipino may lilinawin daw, si wikang Ingles hindi raw mga agaw, kung gayon ay ano pang pinagtatalunan sa harap ng ating mga kababayan. Isa pang tindigan.
Sapagkat matagal na ako'y tumahan dito sa bayan mong masaya't maringal. Tinanggap mo ako at ginamit naman sa mga transaksyon at mga usapan nang ika'y natuto, nagkaunawaan tayo sa maraming iba't ibang bagay. Binuksan sa inyo ang maraming pinto, mga impormasyon katulad ay ginto, mga teknolohiya ay naging maamo sa mga palad mo sapagkat natamo mga kasnayang dati hindi tanto, kaya sa hangarin ay di ka nabigo.
Tunay ang sinabi ni wikang Ingles. Sa aking pakiwari, mahinakit yata ang lahat ng ito ay dahil sa wika na kinakalaban sa loob ng bansa. Bakit nga ba, bakit kaya ganoon katindi ang galit ng madla? Si wikang Pilipino ngayo'y mangungusap, mga saloobin niya'y ilalahad. Ngayon, buong linaw niyang lilinawin, ngayong ipapaliwanag tungkulin ng wikang kanyang nililiyag.
Tungkulin ko po. Inuulit ko po, walang pagtatangkang makipaggalit sa wikang banyaga.
Tunay ang sinabi nitong Lakandiwa, di hangad itakwil ang banyagang wika. Di ang aming unahin maging dalubhasa at maging matatas sa sariling dila. Kapag biyasa na, saka na magkusa, ibaling sa iba ang dunong at nasa, sapagkat mapait na katotohanan na maraming Pilipinong napaparangalan. Sa sariling wika sila'y garil daw. Kung hindi man lubos, kanyang pagkamangmang, kapag kinausap ika'y iirapan, saka tatalikod ng walang paalam.
Sa patakaran ng edukasyong bilingual, wikang Pilipino ay nakalalamang.
Angkop na gamitin ang wikang Filipino sa asignaturang halagay malaki.
Ang tanging hiling ko'y magkipatas lamang paksang ituturo kahit na sa bilang.
Alalahanin mong ito'y Pilipinas na ang sinusunod ay sariling batas.
Hindi naman kami kailanman lumabag. Ang nais nga namin magpag-uunawaan.
Nais naman naming maging dalubhasa sa wikang sarili bago ang sa iba. Wikang Filipino ay wikang panlahat, ang ilaw at lakas ng tuwid na landas sa pagkakaisa na ipahahayag, mabisang kalasag tungo sa pag-unlad.
Alam natin itong Ingles, isang wikang pandaigdig. Sa lahat ng pag-aaral, eh, laging pangunahing ginagamit. Paano mo ililiwat, di malirip, di maisip. Ang bagong alpabeto, di mo ba napapansin? Ang dating abakada, ngayon ay ABCD na. May computer, may internet, Facebook at may Google Plus pa. Ito ay mga pagbabagong wikang Ingles ang simula.
Alam natin sa ating mundo, marami ng pagbabago, makabagong teknolohiyang patuloy sa pag-asenso, mentalidad na kolonyal, dayuhan ang pasimuno. Ngunit naghihirap pa rin ang maraming Pilipino. Sariling wika ay salamin nitong ating pagkatao. Matibay na pundasyon nating pagkatao. Matibay na pundasyon ng pagka-Pilipino. Isang wikang kinagisnan, minana pa sa ninuno, nararapat alagaan, itaguyod ng lumago.
Sapagkat itong Ingles, isang wikang universal, wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan upang itong mga bansa magkaunawaan. Kahit hindi ka nakatapos sa iyong pag-aaral, kung mahusay kang mag-Ingles, sa call center ka mag-apply, siguradong matatanggap at kikita ka agad. Kaya nga lang mga dayuhan makukulit, kausap mo sa magdamag.
Sa mahal kong katunggali na kapwa ko Pilipino, huwag nating kalimutan, dapat nating isapuso itong wikang kinagisnan, ang wikang Pilipino. Gamitin nating sandigan sa pinag-ugatan ng dunong.
Hindi ko nalilimot na ako ay Pilipino. Mahalagang pa rin ang Ingles at yan ay babatid mo. Lalo na kung may balak kang mag-ibang bansa ay magtungo. Ang pandaigdigan wika kailangan pag-aralan mo.
Sana'y maalala natin binigkas ng ating pambansang bayani na ang di raw marunong magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa hayop at malansang isda.
Panahon na nang kayo ay aking awatin, pagtatalo ninyo'y walang mararating. Mga, at ang kapag hinaya ay uulit-ulitin ang mga dati nang nalalaman natin. Mga itinalakay aking susuriin upang papurihan yaong magagaling. Maganda ang hiling ng paggamit ng wikang banyaga na maging patas lang paggamit sa wika ang ganting katwiran ng nanarapat mga nanarapat nga pag-aralan muna ang wikang pambansa. Ani ni Dr. Jose Rizal sa nobelang El Filibusterismo, mga katagang tungkol kay mga katagang sa wika ni Simon kay Basilio. Ang gaya nito habang napag-iingatan ang wika ng ang wika bayan na ang bayan ng ang wika nito. Kapag napag-iingatan din nito ang katibayan ng kahiyang paglaya bilang Pilipino. Tulad din ng pagpapanatili ng kasarinlan ng isang tao. Magpapanatili ig.
Upang mapanatili ang sariling paraan ng pag-iisip nito na ang wikang Pilipino ang maituturing na nadunong ng bayan taas ng bayan sinilangan mo. Kapag tinangkilik ang mga pangarap sa pagkakan sa wika'y magdarang sama-sama tayong kamay ay ihalad. Saka pagdiinin natin sa palakpakan. Alin ang maituturing na wika ng karunungan? Ang wikang Ingles o ang wikang Filipino?